Amang banal, ngayong oras ng banal na pagtitipon, kami lumuluhod sa iyong harapan. Nananabik ang puso ng iyong bayan, uhaw sa tinig, sa apoy, sa paghipo ng iyong espiritu. Ang lupain ay tuyot, ngunit naniniwala kaming isang baha ng kabutihan ang paparating. Ang langit ay bukas at sa ilalim ng iyong biyaya, kami muling tumitindig. Kami hindi na parito para lamang makarinig ng salita, kundi upang makatagpo ng Diyos. Hayaan mong bumaba ang iyong presensya na parang ulap ng kaluwalhatian. Sa ngalan ni Kristo, winawasak namin ang lahat ng kadiliman na sumisikil sa kaluluwa. Ngayong gabi, ito ay ministeryo ng liwanag, ng pag-asa at ng panibagong simula sa mga pusong sugatan, sa mga isipang gulo at puno ng pangamba. Narito ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na hindi kailanman lumilimot. Ang bawat luha ay iniingatan niya sa sisidlang banal, Awit fifty-eight, at ang bawat buntong hininga ay panalangin na inaakyat ng Espiritu sa trono. Walang nasayang na sakit sapagkat sa mga basag na bahagi, dooy itinatayo ang templo. Inaabot ng Panginoon ang mga naiwang piraso ng pagkatao at binubuo itong muli. Ang kaluluwa mong nabiyak ay tinatahi ngayon ng kanyang pag-ibig. At sa gitna ng kawalang linaw, narito ang liwanag na di matatalo. Naririnig natin ang bulong ng langit, magsitayo kayo, bayan ng Diyos. Itinataas ng Panginoon ang mga nadapa, ang mga halos mawalan ng hininga. Tulad ni Saint Joan of Arc, ikaw ay tinatawag upang tumindig na may espada ng pananampalataya. Hindi ka isinilang upang maging alipin ng takot, kundi upang magtagumpay sa Espiritu. Sa iyong mga kamay ay inilalagak ng Diyos ang kanyang apoy, at sa iyong mga labi ay inilalagay niya ang kanyang salita, gaya ng sa propeta Jeremias. Hindi ka nag-iisa. Ang kalangitan ay nakikiisa sa iyong pakikidigma para sa katuwiran. Ito ang oras ng paglaya, ng banal na paghahayag, ng muling pagtindig. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin sapagkat ako'y pinahiran niya. Isaias sixty-one, one. Tanggapin mo ito ngayon, kapatid, ang pagpapahid na nagpapalaya sa mga bihag. Sa ngalan ni Hesus, dinudurog ang bawat kadena ng kahapon. Ang mga alaala ng pagkatalo ay pinalalitan ng mga pangako ng tagumpay. Ang tinig ng pagkondena ay pinapatahimik ng tinig ng Ama. Minamahal kita, hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng kasalanan sapagkat si Kristo ang siyang umako nito.
Namatay siya upang ikaw ay mabuhay, hindi lang basta buhay, kundi puspos ng kaluwalhatian. Kaya sa sandaling ito, tumanggap ka ng kapayapaang hindi kayang sirain ng mundo. O Diyos ng pagliligtas, narito kami, pagod ngunit handang maniwala muli. Itinataas namin ang aming mga kamay, hindi bilang pagsuko sa mundo, kundi bilang tanda ng pagtanggap sa iyong plano, sa iyong panahon, sa iyong layunin. Ikaw ang Diyos na tumatawag sa wala upang maging mayroon, Roma four seventeen. At ngayong gabi, tinatawag mong muli ang mga patay na pananampalataya upang mabuhay. Sa bawat sugatang panaginip, hinihipan mo ng Espiritu ang alab ng pag-asa. Sa bawat nawalang landas, ikaw ang daan na di nawawala. Ngayon ay gabi ng mga himala at sa iyong presensya walang imposible. O Espiritu Santo, ilukob mo ang iyong pakpak sa iyong mga anak, sa mga pagod sa laban, sa mga nawalan ng tinig sa pananalangin. Ipagpag mo ang alabok ng pagkabigo at isuot ang kasuotang puti ng katuwiran. Ang apoy ng banal ay muling sisiklab, hindi upang sumunog ng pag-asa, kundi upang gawing dalisay ang pananampalataya gaya ng ginto sa apoy. Ang iyong katahimikan ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi daan ng pakikinig. Makinig ka ngayon. Ang Diyos ay nagsasalita sa gitna ng unos, anak ko, hindi kita iniwan ni pinabayaan. Kung ikaw ay humihingi ng tanda, ito ang oras ng tugon. Hindi mo kailangang habulin ang milagro sapagkat ang milagro ang lalapit sa iyo. Ang bawat salita na itinatanim ngayon ay magbubunga sa panahon ng kabuuan. Ang mga pintuan na tila isinara ng tao ay bubuksan ng Diyos mula sa loob. Bawat layunin mo na itinakwil ng mundo ay ibabangon niya para sa kanyang kaluwalhatian. Ang langit ay hindi tahimik sa iyong panalangin. Ito'y aktibong gumagalaw. Hindi ka nakakalimutan. Ang iyong pangalan ay nakaukit sa kanyang palad. Isaiah forty-nine sixteen. At sa bawat tibok ng kanyang puso, naroroon ang iyong tagumpay. O Panginoon ng habag, itinataas namin ang bawat sugatang puso sa mga nawalan ng minamahal, sa mga iniwan, sa mga nagdurusa sa katahimikan. Ang iyong pag-ibig ay hindi marupok. Ito'y matibay na muog sa oras ng unos. Ang iyong kapatawaran ay hindi batay sa karapat-dapat naming kilos, kundi sa sakdal na sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo.
Doon sa gitna ng kadiliman, isinilang ang liwanag ng kaligtasan. Doon, ang dugo ay dumanak, hindi upang tumigil, kundi upang dumaloy magpakailanman. At sa dugong iyon, kami hinugasan, pinatawad, at ginawang bago. Narito ang salita ng Panginoon. Ako'y gumagawa ng bagong bagay. Ito'y lumilitaw na, hindi mo ba ito nakikita? Isaiah forty-three nineteen. Ang bagong panahon ay hindi darating. Ito ay narito na sa gitna ng iyong pananalig. Ang mga dating sakit ay di na kailangang pasanin muli. Ang iyong kahapon ay tinutubos ng Diyos upang maging patotoo ng bukas. Huwag kang matakot sa panibagong hakbang, sapagkat sa bawat hakbang ay kasama ka niya. Ang daan ay maaring masikip, ngunit ito'y patungo sa maluwang na lupaing ipinangako. Ngayon ang araw ng tagumpay, isang panibagong bukang liwayway. O Diyos ng kapangyarihan at kaligtasan, salamat sa pagyakap mo sa amin ngayong gabi. Ang iyong salita ay parang martilyong dumudurog sa batong pusong ito, Jeremias twenty-three twenty-nine. Ang iyong tinig ay tulad ng maraming tubig, makapangyarihan, malalim at hindi matatahimik. Sa bawat pagbigkas ng iyong mga pangako, dumadaloy ang kagalingan. Sa bawat pagtanggap namin sa iyong biyaya, bumabalik ang sigla ng Espiritu. Itinataas namin ang aming mga mata sapagkat mula sa iyo dumarating ang tulong. At habang kami nakatingin sa krus, nakikita namin ang walang hanggang pag-ibig. Ngayon, Panginoon, itatak mo sa aming puso ang katotohanang kami iyong iyo. Narito, bayan ng Diyos, isang bulong mula sa puso ng Ama. Huwag kang matakot sapagkat tinubos na kita, tinawag kita sa pangalan, ikaw ay akin. Isaiah forty-three one. Hindi ka isang pangkaraniwang tao, ikaw ay pinili bago pa man likhain ang mundo. Ang iyong paglalakbay ay hindi lihim sa Diyos. Ito'y isinatitik sa kanyang aklat ng buhay. Sa iyong kahinaan, ipinakikita niya ang kanyang kalakasan. Sa iyong katahimikan, maririnig mo ang kanyang walang hanggang pagyakap. At sa bawat sandaling gusto mong sumuko, siya ang nagsasabing, "Lumaban ka pa, ako'y narito." Ito ang oras upang tanggapin mong muli ang dignidad bilang anak ng kataas-taasan. O bayan na minahal ng Diyos, panahon na upang isuko ang mga idolong hindi nakapagbibigay buhay, ang tiwala sa sarili, sa kayamanan, sa mga taong pansamantala, ito'y mga lilim lamang kumpara sa liwanag ng kanyang presensya.
Sinasabi ng salita, mapalad ang taong ang pag-asa ay Panginoon. Jeremias seventeen seven. At sa pagtanggap mo ng kanyang pagkalinga, natatagpuan mo ang tunay na lakas. Hindi mo kailangang maging sapat sa iyong sarili, sapagkat ang biyaya niya ay sapat sa lahat ng iyong kakulangan. Sa Kanya, wala kang kailangang patunayan, sapagkat ikaw ay minamahal. Bayan ng liwanag, hindi ka tinawag upang manatili sa anino ng pagkatalo. Ikaw ay hinirang upang dalhin ang ilaw sa gitna ng kadiliman, tulad ni Moises na nagningning sa presensya ng Diyos, tulad ni Estera na tumindig para sa katuwiran sa panahon ng panganib. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumaiyo. Ito'y hindi imahinasyon kundi realidad. Ikaw ay templo ng Diyos. Ang kapangyarihan ng langit ay nananahan sa iyong loob. At kung ang Diyos ay nasa panig mo, sino ang laban sa iyo? Roma eight thirty-one. Wala kang dapat ikatakot sapagkat ikaw ay may dalang apoy. Ngayon ay araw ng kalayaan, isang espiritual na eksodo mula sa pagkaalipin. Tulad ng Israel sa Ehipto, sinasabi ng Diyos, hayaan mong ang aking bayan ay makalabas, lumalakad, kapalayo sa pang-aalipin ng kahapon, patungo sa lupang pangako ng kasapatan, kagalakan at katuparan. Hindi mo kailangang buhatin ang bigat ng kabiguan. Isinusulat na ng Diyos ang panibagong kabanata ng tagumpay, at ang haligi ng ulap sa araw at ng apoy sa gabi ay muling gumagabay sa iyong paglalakbay sa disyerto ng buhay. Naririnig mo ba ang pagtibok ng puso ng Diyos para sa iyo? Ito'y tibok ng Ama na laging naghihintay sa anak na bumalik. Tulad ng alibughang anak sa talinhaga, ikaw ay tinatanggap ng may halik at singsing ng pagtanggap. Hindi ka kailanman itinakwil, ikaw ay matagal nang inaabangan. Ang bahay ng Ama ay may lugar pa para sa iyo. At sa sandaling ito, ang kasalanan ay wala ng kapangyarihan sa iyo, sapagkat sa pamamagitan ng dugo ni Hesus, ikaw ay ginawang matuwid at malinis. Makinig, o bayan ng Espiritu, ang panahon ng panibagong ani ay dumating. Ang mga binhing itinanim mo sa luha ay aanihin mo sa kagalakan. Awit one twenty-six five. Hindi ka nagpagal ng walang saysay. Ang Diyos ay hindi kailanman lumilimot. Sa mga gabi ng pananalangin, sa mga araw ng pananampalataya kahit walang nararamdaman, ang langit ay nagtala ng bawat pagkilos mo. At ngayon, isang pinto ang bumubukas na walang sinuman ang makapagsasara. Ito'y pinto ng biyaya, pabor at pag-angat na hindi kayang pigilan ng tao. Lumakad ka sapagkat ito'y itinakda na ng Diyos para sa iyo.
O kaluluwa, bakit ka nanglulumo? Bakit ka nababalisa sa iyong kalooban? Awit forty-two five, umasa ka sa Diyos, sapagkat muli mo siyang pupurihin. Sa gitna ng dilim, siya ang liwanag mo. Sa gitna ng sakit, siya ang kagalingan mo. Itaas mo ang iyong paningin mula sa alikabok ng pagkabigo, sapagkat naroroon ang korderong nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Tumingin ka sa Kanya at ikaw ay magniningning at ang iyong mukha ay di na muling mapapahiya. Ito ang oras ng pagbangon. Huwag ka nang manatili sa alabok. Naririto ang panibagong apoy, hindi apoy ng paghuhusga, kundi ng pagpapanibago. Ang bawat puso na bukas ay magiging sulo ng kanyang presensya sa iyong tahimik na panalangin. Nagiging tabernakulo ang iyong espiritu. Sinasabi ng Diyos, ihahayag ko ang aking sarili sa mga gutom at uhaw. At ikaw nga ay uhaw, kaya tanggapin mo ang bukal na hindi nauubos. Ito'y tubig na buhay dumadaloy mula sa trono ng grasya. Isang beses mo lang tikman at hindi ka na muling maghahanap pa, sapagkat ang Diyos mismo ang iyong kasapatan. O bayan ng langit, narito ang panawagan para sa kabanalan. Hindi ito kabanalan ng sarili, kundi kabanalang tinubos ng grasya. Ang kanyang utos ay hindi pabigat, kundi daan ng buhay at kapayapaan. Ikaw ay tinawag upang maging asin at ilaw. Huwag mong itago ang ningning. Ang mundong ito ay naghahanap at sa iyo'y makikita ang sagot. Kung si Kristo ay nasa iyo, ang kanyang aroma ay sumasa iyo rin. Ikaw ay liwanag sa lungsod at hindi maitatago ang liwanag na mula sa langit. Tumindig ka ngayon bilang saksi ng kanyang kabanalan at kagandahang loob. Ngayon sa ilalim ng bukas na langit, tayo ay sama-samang nananampalataya na ang mga sugat ay nagiging marka ng kanyang kagalingan, na ang pagkatalo ay nagiging daan tungo sa pabor, at ang katahimikan ng Diyos ay hindi kanyang kawalan, kundi kanyang pagpapanday. Sa kanyang panahon, lahat ay magiging maganda. Ecclesiastes three eleven. At sa gitna ng proseso, siya'y laging naroon. Tanggapin mo ang kapahingahan ng kanyang mga salita, sapagkat ikaw ay mahal at sa kanya ligtas ka magpakailanman. Sa wakas ng dakilang ministrasyong ito, kami ay nagpapakumbabang nagpapasalamat, O Diyos. Sa bawat salita, sa bawat hibla ng Espiritu na bumalot sa aming kaluluwa, alam naming hindi kami narito sa pagkakataon lamang, kundi sa layunin mo. Salamat sa iyo, Banal na Espiritu, na siyang nagtawid sa amin sa tubig ng revelasyon. Sa mga nanatili, sa mga tumanggap, sa mga lumuhod sa kanilang espiritu, pinapatotohanan namin.
Hindi ito basta video o teksto lamang, ito'y banal na engkwentro. Salamat, Ama, sa panibagong panimula na iyong sinimulan ngayon. Ang puso naming lahat ay sumisigaw. Salamat, O Panginoon ng aming kaligtasan. Sa bawat isa na narito, isang taimtim na pasasalamat ang iniaalay. Ang iyong pananatili ay tanda ng pagkauhaw mo sa katotohanan at walang nauuhaw sa Diyos na hindi kanyang pinupuno ng biyaya. Ang Espiritu ng Panginoon ang siyang humipo sa iyong puso ngayon at hindi siya kailanman nagkakamali sa pagpili ng mga sandali ng banal na pagtawag. Kaya kung ikaw ay narito hanggang sa dulo, hindi ito aksidente, ito'y ordinasyon. Panatilihin mo ang apoy, hayaang ang binhi ng salita ay mag-ugat, at sa panahon ng bunga, ikaw ay magiging patotoo ng katapatan ng Diyos. Inaanyayahan kita ngayon, oo, ikaw na binigyan ng pag-asa ngayong araw, iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Hindi para sa pansariling dangal kundi upang maisama ka sa panalangin ng komunidad. Nasa bawat linggo ay mag-aalay ng mga espesyal na intersesyon. Pipili kami ng mga pangalan upang idulog sa masinsinang dalangin, ngunit tandaan, walang sino man ang malilimutan sa altar ng pananalangin. Ang bawat pangalan ay itinuturing na mahalaga sa harapan ng Diyos. Sama-sama nating itatayo ang altar ng pananampalataya at pagkakaisa, kaya't huwag mong kalilimutang isubscribe ang channel na ito, hindi para sa bilang, kundi para sa banal na koneksyon. I-activate ang bell notification upang lagi kang mauna sa mensaheng mula sa langit. May mga salita pang paparating, may mga rebelasyong idinadaloy, at ikaw ay tinawag upang maging tagatanggap at tagapagpasa ng liwanag. Sa mga darating na araw, mga panibagong mensahe ng kapangyarihan at kagalingan ang ilalathala upang panatilihing buhay ang apoy sa iyong puso. Maging bahagi ng espiritual na sambayanang ito, sapagkat ito'y tahanan mo rin. Hinihikayat kita ngayon. Magpatuloy sa paglalakad kasama ang Diyos. Huwag kang lalayo kahit kailan ay huwag mong isuko ang pananampalataya mo, sapagkat sa mga naghihintay, may tagumpay, sa mga nananatili may gantimpala, ayon sa Hebreo ten twenty-three. Manatili tayong matatag sa ating pag-asa sapagkat tapat ang nangako. At oo, ang kanyang mga pangako ay hindi napapako, kundi natutupad sa takdang panahon.
Kung pagod ka na, huminga ka sa kanyang presensya. Kung nalilito ka, hayaang ang kanyang salita ang maging gabay mo, sapagkat hindi ka niya iiwan, ni pababayaan kailanman. At sa pagtatapos na ito, ipinahahayag ko sa iyo ang isang apostolikong pagpapadala. Lumakad ka na may kapangyarihan ng Espiritu Santo, itindig mo ang iyong ulo sapagkat ang iyong pagtubos ay lumalapit na. Winasak ng Diyos ang bawat tanikalang pumipigil sa iyong pag-angat, winasa niya ang bawat tinig ng kasinungalingan na nagsasabing ikaw ay walang halaga. Sa pangalan ni Hesus, ikaw ay itinataas ngayon sa bagong antas ng pananampalataya. Sa iyong bibig ay may dalang salita at sa iyong puso ay may apoy ng katuwiran. Ang Diyos ay naroroon kumikilos at ang iyong oras ng tagumpay ay ngayon na. Amen.